Hello guys! Panibagong araw, panibagong ganap sa buhay. Late nga palang nagising ang mga person. Sinusulit na namin, mga mima, kasi malapit na naman ang pasukan. Kagising nga pala namin ay mag-e-exercise na ang mga bata. Sinama na namin to sa morning routine namin para naman mabinat-binat ng konti yung mga buto nila. At habang nag-e-exercise sila ay magluluto na ako ng brunch namin. Simula nung magbakasyon ay two times a day na lang kami kumain. Ng kanin lang, pero sa merienda, Diyos ko, napakalakas ng mga batang yan. Pero magkaiba sila ng hilig ng tinapay. Si Sofia sa Cream-O o kaya sa Richeese lang siya mahilig. Johan naman mahilig siya sa mga malalambot na tinapay. Mahilig siya sa pandesal tapos papalamanan mo. O kaya naman sa donut. At yun yung pinakapaborito ni Johan. Pagdating naman sa ulam ay pili lang din ang luto na gusto nila. Kaya everyday mag-iisip ka talaga ng ulam na magiging swak sa panlasa nila. Hindi pa nga rin pala nila gusto yung lasa ng gulay sa ngayon. Pero gumagawa pa rin ako ng paraan kahit papano para makatikim naman sila ng gulay. Tulad kunyari ng carrots, gagadgarin ko yun tapos ihahalo ko sa itlog. O kaya naman malunggay. Tapos eto nga, gustong-gusto nila yung ginisang kamatis. Kayo mga mami, anong diskarte nyo sa mga batang hindi kumakain ng gulay? Nung baby naman sila, gulay tsaka prutas yung pinakain ko sa kanila. Sa ngayon, hindi talaga nila hilig. Pero alam ko, someday magugustuhan din nila yon. Habang hinihintay natin yung someday na yon, tara, samahan nyo kami kumain ng umagahan. Kaya sige, hanggang dito na lang muna. See you on my next mini vlog. Follow for more.